Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, share ko lang po sa inyo kung saan kami kumuha ng source ng tubig, lalo na kung uh, tag-init o tag-araw po dito po sa taniman po natin ng mga gulay. Okay, so sa umagang ito, uh, meron tayong dalawang motor, no? Kung saan pinagtulungan po uh, sa dalawang motor ang paghigop o pagkuha ng tubig. Pwede na, okay na. Eh. Pwede na to. So, yun po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ang ating gawin. So, ngayon, samahan niyo ako at ipakita ko. <clears throat> Sobrang tuktok po. So, ito ang isang makina. So, dalawang makina, no, pinagdugtong. Oh. Yung isa nasa dulo. Sobrang lalim po, nasa one hundred twenty-five feet. Tapos ito po ang mga pananim nating na bagyo. Yan. <coughs> Sumpay. Masumpay man na. Sumpay lagi. Ha?
Kung maligo noon, pwede.
Hindi na mo maligaw. <coughs> Asnata dong. Ipapasilip ko sa inyo kung gaano kalakas. Asnata. Nata. So tingnan nyo ang tubig. Oh. Yan. So medya lang, no, ang ano sa motor natin. So tingnan nyo ang tubig. Ganyan kalakas. Okay. Woo!
Yadar!
So yun po, no, mga ka-farmers. Ah, dalawang motor po, no. Ah, pinagtulong-tulungan po nila ang paghigop o pagkuha ng tubig para meron tayong magamit dito sa taas. Parang hindi ma-first, may motor sa baba na Simula sa pinagkunan natin ng supply ng tubig, nasa twenty-five feet. Then simula sa isang makina na may twenty-five feet po ang uh, ginagamit po nating panghigop, no, ng tubig para meron tayong pandilig sa mga tanim natin o panglusaw ng fertilizer. Uh, simula sa isang motor hanggang sa isang motor ay nasa one hundred feet. So yun po, between sa dalawang motor, one hundred feet po ang pagitan. So ganyan kalalim, ano, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Tapos ito po ang ating hose na ginagamit. So na yung mga motor natin ay nasa uh, five point zero horsepower po, D three ang tubo. So yung ginagamit natin ay, so yun po, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang sa inyo. Uh, maraming salamat po. Bye bye. So kita nyo, sobrang lakas po ang tubig. Ah. Yan. Pag andar, diretso na ang tubig kasi dalawang makina po, no? Pinagtulong-tulungan po nila. So tingnan natin dito sa isang dulo. Kasi meron tayong hose na nasa taas na nakalatag na dalawang tag uh, ninety, no? ninety feet na luna. Para po uh, madali lang po tayong makaipon ng tubig. So bawat drum na two hundred liters water, hindi po aabutan ito ng tag one minute, puno na mga ka-farmers. Kasi tingnan nyo. So yung maliliit na item, yun po ang uh, huhugutin namin pag magdilig kami, no, sa bawat puno. <clears throat> So ito ang mga tanim natin na hindi naka-survive kasi sobrang bugbog. Kawawa naman, pero wala tayong magagawa kasi kalikasan po. So ang balik ang gagawin natin dito, bubunutin na lang natin yung mga uh, kamatis na nasira. Then papalitan natin ulit ng kamatis. So nagpupunda na po kami. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.